Nating damihan itong mga pagkain ito para gumanda ang ating kutis. So ano yung mga pagkain yon? Ang number 1 dyan, avocado. Ang avocado kasi, meron siyang vitamin B3 o yung tinatawag na niacin, ang mga anti-inflammatory to, no? So yung mga mapupula, tsaka yung mga parang patsi-patsi dyan sa kutis ninyo, eh baka makatulong itong avocado. So maganda po, vitamin B3 at ang avocado, Gina, andito ang ating avocado, yan, ay para sa vitamin B3, niacin. Mas kakain tayo ng mas marami nito. Tsaka may mga good fatty acid siya, kaya maganda din siya para sa balat. Ang number 2 natin ay green tea. Ito po ang example ng green tea na nabili natin sa grocery. Ang green tea kasi, meron siyang mga polyphenol. So, maaaring makaganda dun sa epidermis o yung pinakaibabaw ba ng ating balat. So, maganda kasi ang green tea bukod sa anti-cancer siya, eh baka makaganda dun sa elasticity o dun sa ibabaw ng ating balat. Ang ikatlo na magandang pagkain para sa ating kutis, eh syempre, yung mga green leafy vegetable o yung ating mga talbos-talbos, katulad ng kangkong, talbos ng kamote, pechay, spinach, yung mga ganon. Kasi maganda ang berdeng gulay para ma-flush out o mailabas yung mga toxins sa ating katawan. Kaya siya maganda. Ang ikaapat, kamatis. Yan. Marami sa atin ang kamatis, lalo na kapag tag-araw. Kasi marami itong carotenoids katulad ng mga beta-carotene at lycopene. So, maaaring makabawas nung pagka-damage dun sa ating cells o yung tinatawag na cellular damage. Pag kumakain tayo niyan, kailangan mga ilang pirasong kamatis, pwede rin po ang ketchup, tsaka tomato sauce. Kailangan po mga 10 kutsarang tomato sauce sa loob ng isang linggo ang ating makakain. So, maganda yung mapagkain maraming tomato sauce. O yung may mga sabaw-sabaw o sauces. Yan. Ang ikalima, yung ating watermelon o pakwan. Yan, ang ating pakwan.
Marami ka, di ba kulay pula to? So, ibig sabihin, marami rin itong lycopene. So, maaring makapagpabagal ng pagtanda o pagkulubot. At meron din siyang citrulline. Siya yung nagiging arginine sa ating katawan. So, nagpa-flush out din ng mga toxins sa ating katawan. Meron din tayong mga tinatawag na soya beans, pero ito inumin na po. Soya milk ito. Example lang ito. Marami siyang omega-3 fatty acids. Kasama dyan yung mga tokwa, taho, tofu. Marami siyang protina na nagiging amino acid. So, yun yung nagre-repair ng ating balat at ng collagen sa ating balat. Kaya maganda ang soya kasi nga source ito ng protina. Ito nga ang healthy man's meat kung tawagin. Kaya napakaganda ng soya drink. Tsaka masarap din itong mga soya drink na ito. Ang number 7 natin, syempre oily fish kasi marami ang omega-3 fatty acids. Ano yung example ng mga fatty acids? Mahal nga lang ang salmon, pero masarap ang sinigang na salmon, sardinas, galunggong, tilapia. So kung kakain tayo, medyo dami-damihan natin ang pagkain ng mga ganitong klaseng isda. So kasama dyan yung mga tamban, tuna, at syempre yung ating paboritong sardinas. Tsaka maganda yung mga oily fishes dun sa mga may eczema, sa mga may psoriasis, kasi nakakaganda ito sa kanila o maaaring makatulong dun sa nararamdaman nila na kondisyon ng kanilang balat. Ang number 8 natin, cottage cheese, pero <laughs> naubos ang cottage cheese sa grocery. Pwede rin yung mga milk products, kasama na yung keso. Yan, yung mga ganyan. Marami siyang antioxidants itong mga cottage cheese na ito, kaya bagay din sa ating balat. Ang number 9, syempre, itong ating mga nuts. Marami sa ating bansa, kasoy, mani, yan, nilagang mani, binusang kasoy. Marami kasi siyang rich oils na pwedeng mag-moisturize sa ating balat. Marami siyang vitamin E. So, nagpoprotekta kasi yon sa balat, lalo na dun sa init ng araw. So, pwedeng yan ang mga meriendahin natin. At syempre, ang huli sa lahat, tubig. Kailangan, <laughs> well-hydrated tayo o marami tayong iniinom na tubig, mga 8 hanggang 10 basong tubig sa kada araw. Ayaw naman natin na mangulubot tayo.
Yan, syempre gusto natin tubig para rin mailabas yung mga toxin sa ating katawan. Eh, ang other tips pa natin, gusto rin natin mag-exercise para sa magandang circulation sa katawan. Iwasan ang mainit na araw, lalo na yung alas 10 hanggang alas 3 ng hapon. At syempre, kung kaya, iwasan yung stress at makapagpahinga at matulog ng mahaba. Maganda yan para sa ating balat. O di ba pag maganda yung balat natin, mas confident tayo. Pero mas maganda din na maganda yung pangloob at panglabas natin. Yan. <laughs>
Okay, Doc Liza, maganda ang panloob mo at panlabas. Smile mo lang, masaya na ako. Sana masaya din follow. Sige, pakita mo ng smile.
Niloloko ako eh.
<laughs>
<laughs> Nagpapatawa. <laughs>
Sige, on cam ka. Sorry ka. Hawak ko tong microphone. Asarin natin si Doc Liza. Marami nagtatanong, marunong ka daw ba magalit?
Ano,
Sige, magalit.
may katarayan ng konti.
<laughs> Nakita na. Hindi, mabait yan.
<laughs>
Hindi marunong magalit yan.
Asan na ba tayo? Sa skin? Ah, okay. Skin pa rin pala kami.
Hindi, siguro ituro mo lang konti yung skin. Ano ba yung tinuturo mong collagen na kumukulubot? Konti lang, tapos ako na. Sige, dito.
Oo.
Okay.
Ito ang ating balat. Yung kaninang nabanggit natin, epidermis. Siya yung pinakaibabaw. Yan yung mga natutuklap at nagpapalit-palit. Itong ibabaw na ito ng ating balat. Epidermis yan. Kaya nga gusto rin natin lagi kayong naglo-lotion eh, kasi diyan nakikita kung kulubot na kulubot. Tapos dito sa dermis, ito yung pangalawang layer. Yan, may pangalawang layer din ang ating balat. At ang ikatlo, nandyan na yung mga oils o yung subcutaneous layer. Yan, so tatlong layer ang ating balat.